Nawawala daw ang mga alagang hayop ng mga magsasaka sa Barangay Malinan, Kidapawan City matapos na hinaras sila ng hindi bababa sa tatlumpung mga armado nitong Biyernes ng umaga. Sinabi ni Barangay Chairperson Gemma Pajes na tatlong mga baka at mahigit sa tatlumpung mga kambing ang umano'y dinala ng mga armado nang lisanin nila ang barangay. Ayon naman kay Kidapawan P N P Chief Police Lieutenant Colonel Dominador Palgan Junior sa naging panayam ng Radyo Bida na ang ilan sa mga hayop ay pinatay at iniwan ng mga armadong grupo. Ayon sa opisyal, inaangkin daw ng mga armado ang nasa limampung ektaryang lupain na sinasaka ng mga farmers na residente ng Purok Mahogany, kaya nila ito nilusob at nagpaputok ng baril. Itinanggi naman ni Chairperson Pajes na gumanti ng putok ang barangay kagawad na kinilalang si Jonathan Daruca kasama ang tatlong mga barangay Peacekeeping Action Team o B P A T dahil wala naman daw armas ang mga ito. Posible raw na ang narinig na pagpapalitan ng putok ng mga matataas na kalibre ng baril ay mula sa mga armadong lumusob sa lugar at mga armado naman na nagmamanman lang sa Lower Malinan portion. Balak kayo ng Barangay Council ng Malinan na kausapin si Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista upang magpatulong na malagyan ng military checkpoint ang kanilang barangay upang maiwasang malagay sa balag ng alanganin ang kanilang mga mamamayan. Pansamantala munang may mga tauhan ng seventy-second Infantry Battalion at miyembro ng P N P ang idineploy sa lugar upang mangasiwa sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa Barangay Malinan. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.